Meron daw pong mga American forces doon sa Davao. Totoo po ba ito?
As long as you see the subject person of the arrest warrant. But I don't think you can claim that you have found the person because you have found the heartbeat, Mr. President.
<laughs> Mr. President, but I believe this is the same machine that is used to determine the living individuals during earthquakes.
Earthquake, oh.
Pag may calamity, may earthquakes, may buhay pa na tao na natabunan ng rubbles, Mr. President, yan ang machine na ginagamit.
Umabot na nga kayo dun sa na-detect ninyo yung heartbeat kasi nga yung mga KOJC personnel, people, cooperated to that point na nalapit yung makina sa lupa or sa building because there's another court document. Oh, wag natin, we have speaker na merong pang searching, they're searching buildings or ano, kunyari in the name warrant. And I agree with the speaker na iba po yun. An arrest warrant is the legal basis to arrest, but the legal basis to search must be a search warrant.
Correct, Mr. President.
President. So,
I must inform the body that the KOJC people are very cooperative. Kahit na alam nila na that is beyond the power of the arrest warrant, sumunod pa rin sila, sinamahan nila.
At lumalabas po, yeah, just a few more seconds, Mr. President. Or in the matter of arrest warrants and search warrants, substantive rights are involved or affected. Example eh. So, buksan natin ang ating isip to challenge the existing order na pinaubaya natin ang mga rules about arrest and searches sa rules of court. Entertainin natin ang possibility or ang karapatan na dapat by law.
Ginoong Pangulo, katulad po ng sinabi ng ating minority floor leader, ito na po siguro ang pinakamahalaga sa lahat, na naandoon po kayo sa pinangyarihan. At kumbaga kayo po ay eyewitness sa naganap po doon. Kami po puro balita lang, puro masasabi natin kami po ay walang first hand na information. Kinakatakot ko lang po kasi, Ginoong Pangulo, meron daw pong mga American forces doon sa Davao. Totoo po ba ito?
As far as my visit to the compound is concerned, Mr. President, I was not able to observe any foreign-looking operators, Mr. President.
Opo, meron po kasing mga lumabas na meron pong mga flag ng Amerikano doon sa mga operatiba. Ano po ba yon? Yung po ba, eh, pinapayagan po ba na ang ating mahal na mga bayaning pulis, eh, merong flag ng American flag sa kanila?
Mali, mali po yun, Mr. President. I saw that post in the social media. Ay, hindi ko man talaga mapagkamalan na totoong Amerikano yung Bisayang-Bisaya yung mukha nung pulis na yun eh, Mr. President. Pero yung kanyang uniform ay meron nakalagay dito na flag ng Amerika.
American flag. Opo.
I don't know what's the wisdom behind that. Bakit gusto niyang mag-display ng flag ng Amerika? But I presume he is a SAF trooper from the Special Action Force. Siguro we have to ask the people from PNP SAF bakit inallow na yung tauhan nila na magsuot ng American flag.
Opo, sapagkat yun po ay nagbibigay ng napakaraming ibig sabihin na hindi po nakakatulong sa ating, para po sa akin, ano, sa sitwasyon natin sa bayan natin, hindi po mainam na nagkakaroon ng ganong image na meron ng American forces doon. Kung hindi man American forces, bakit siya may flag ng Amerika? Eh, tayo po ay naninindigan na tayo ay independent. Tayo po ay may soberenya. At ang alam niyo po, ang kinakatakot lang po natin kasi dito ay magkaroon po ito ng hindi magandang mensahe doon sa mga tao sa Davao. Hindi po maganda. At gusto ko lamang din pong palakasin itong gusto kong sabihin. Alam niyo po, nabanggit niyo po kanina na marami na tayong mga pagkakataon na tayo humahanap ng mga terorista, mga pinaghahanap ng batas.
Per estimates of some people in the area, around 3,000. But meron ding estimate na more than 2,000. But still, Mr. President, 2,000 is very big enough. I have never seen an operation na gumamit ng 2,000 against a very dreaded terrorist. Wala po, Mr. President. Kahit na umaatake tayo sa mga kampo ng mga MILF, NPA, hindi po tayo nakaka-generate ng 2,000, Mr. President. The most that I was able to, well, when I was company commander, siguro, maximum na yung umabot tayo ng mga 700. Kasama na dyan yung Philippine Army, Philippine Constabulary, kasama yung Integrated National Police, pati CAFGU, pati Army. Siguro abot sa mga 700 to 800. Yung malaking pwersa na yun ng NPA, ha, ang kinakalaban natin na aabot din sa more than 1,000 na numbers. So, I don't know, with this one person only, they were able to dedicate until now, as we speak, andun pa rin yung mga tropa na ganun kadami. I don't know what's the purpose. Are they just flexing their muscle that they want to send the message that we are in charge and we can bully you anytime we want? I hope I'm wrong, Mr. President. Sana hindi naman ganun dahil ang mga tao sa Davao ay very peace-loving. Noon pa yan, Mr. President. Mahal na mahal nila ang kapulisan. Mahal na mahal nila ang mga pulis. Ngayon lang na medyo nagbago ang pagtingin nila sa pulis na bakit ganun. So I pity those policemen na nandun ngayon na sila rin ay labag sa kalooban nila yung ginagawa nila, but still they are professional enough to follow orders coming from their superiors. And I am sure not even General Torre can say that he's acting only on his own. Because you cannot call the support of other regions if you are only the regional director. Walang mangyaring suporta coming from other regions. So the order must be coming from above. Presumably from General Marbil himself, the Chief PNP. Dahil that is an halos buong Mindanao na operation yun eh. Region 10, 11, 12, 13. Apat na region nagpapadala ng contingent na taga almost 300 to 500 na mga pulis. So, naawa lang ako sa mga pulis, Mr. President. I pity them dahil pagod, walang matulugan, walang masiaran. Kasi kung nandoon ka, nakahiga ka sa loob ng kingdom, makita mo napakaganda ng lugar, very beautiful place. At kung ikaw ay pulis ay naiihi na, hindi mo alam kung saan ka iihi, kung saan ka dudumi, dahil kaganda ng lugar, masaya nga kang babuyin yung lugar. Dahil sacred ground yan, hallowed ground na yan as far as KOJC people are concerned. So that's the problem right now, Mr. President.
Maraming salamat po. Ang akin pong huling mungkahi lang, hindi na po ito tanong, kundi susundan ko lang po yung sinabi nyo. Ang may warrant po dito ay iilan lamang na tao. Huwag naman sana na sa nakikita ko at nakikita ng maraming tao, buong KGOC, parang sila lahat ay may warrant na sa mga nangyayari po. Sana po lagi po nating tandaan na ito pong KGOC